Ayan, ari nga at muli kami nagkita-kita, kaming apat, the original since 2017. Ay almost 2 years yata namin hindi nakasama si Madam. Kaya ari kahapon ay kami nagkita-kita at talaga namang sabik na sabik sa isa't isa at kami pumunta uli doon sa aming paboritong kainang Pinoy. At ari ang unang inorder ay siya kayo. Tuhog-tuhog, isaw, chicken barbecue, at saka yun daw ay puwet. Ay! Ayan. Inihahayin na ang aming inorder. Mapapalaban mamaya din ng pagsasakol. Oh, ibinuhos na ang sabaw. Sauce iyon ng Cajun. Cajun. Ayan na. Talaga namang ari malalapang ng husay mamaya. Kaya na, manahang ibubusog na naman. Kaya na nataas eh ang sugar. Oh, ay sa tayo na at ating uumpisahan na. Kayo baga, parinin at kayo makisalo sa amin. Ay, ayun. Kinuha ko agad ang isang tuhog ng isaw. Matagal-tagal na rin ako hindi nakakakain na rin isaw eh. Maka may 3 taon na. Kahit naman nauwi sa Pilipinas ay bega, hindi nakakapag-isaw ng garne. Oh, ayan. Timo si Mameng. Lafang din sa isaw. Talagang lahat naman kami ang inuna ay isaw. Yan ang aming boss. Ang nag-iisang boss. Ayan. Ay talaga namang hindi magkaintindihan sa pagkain at kanya-kanyang dutdutan sa cellphone. Oh. Sige ho, at ari amin munang aatupagin ang pagkain at napakarami ng himayin din eh sa aming mga inorder na are. Ay ako'y panay pa ang lapang eh nung isaw na iyon. Ay di kami muna ikakain. At makikita ninyo mamaya kung may tira baga o wala. Talaga namang aming uubusin are at sayang ay hindi na are ipagsasharon at aming uubusin na lamang. Oh, kasarap naman ng sauce. Oh, ayan na nga. Tingnan ninyo, may tira kaya? Ay naku po, ay kawawa ang pusa at wala ring makakain. Ay siya, diyan na kayo at kami may pupuntahan pang iba. Bye-bye.